Napabaya ang motor ng 5 taon kaya ganito na naging itsura. Napakaraming lupa pero sa motor lahat napunta. Kaya yan yung lilinisin ko for today's video. Second day na nga pala to ng pagbubuo kay Project Beatlog. Kaya kahit linggo, pagising ko, rekta sa garahe na para masimulan na natin to. Ang problema ko lang, medyo sumisikip na sa garahe. Dahil medyo marami na nga tayong natapos na project bike, nilalabas ko muna yung iba para makapag-focus dito sa ginagawa nating bago. Bale, ang target ko nga palang matapos ngayon ay mahugot ko yung chassis tapos matanggal ko yung mga wirings nito. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, ito nga pala yung first gen ng Honda Beat na carb type. At may mga nakakatuwang features nga pala to kagaya ng mga modelong motor kasi kapag nakababa yung side stand mo, hindi aandar yung makina. At kung usapang makina naman to, kahit 110cc lang siya, nakakatuwa rito, sumasabay din siya sa mga 115cc, minsan nauuna pa. Kaya nung nagplano akong gumawa ng mga project bike, hindi to nawala sa listahan ko. Medyo matipid din naman siya pagdating sa gas consumption, kaya lang hindi mo siya pwedeng itapat sa mga FI na motor, syempre ibang usapan na yon. Kaya kung usapang performance lang at patibayan, isa rin to sa pwede mong pagpilian noon. At balik muna nga pala tayo dito sa ginagawa natin. Bali tinatanggal ko na nga pala yung wiring. Ang plano kasi dito ngayon, pipinturahan ko yung chassis. At dahil nga lahat ng lumang pyesa nito wala nang papakinabangan, brand new na rin yung ipapalit ko rito para tumerno sa bagong pinturan chassis. At may mga nagtatanong nga pala sa akin kung yung mga ginagawang motor ko raw ba ay pagawa lang. Ang sagot po ay hindi, binibili ko to ng mura pero palitin na lahat. Kaya ang mga binibili ko lang motor madalas ay yung luma na, tapos yung mga phase out na sa mga kasa. Kaya maraming nagtataka bakit daw ako nagpapakahirap bumili ng bulok tapos papapugiin ko, hindi na lang daw ako bumili ng brand new. Pero dahil ito na nga yung content na ginagawa ko ngayon, walang problema yan. Gagawin natin lahat ng makakaya natin para makapagpapogi uli ng motor. At ito nga pala, isa sa mga madalas na nagiging problema sa pagpapapogi ng motor, yung kalawanging ehe kasi nito hindi na matanggal, na stock up na. Pero syempre hindi natin to pwedeng sukuan, hindi kasi mahuhugot yung chassis kapag hindi natanggal tong ehe sa makina.
Medyo mahihirapan tayong magtanggal ng ehe ng kanyang engine dito sa chassis kasi kahit paanong gawin natin, ayaw gumalaw, pahigpit tsaka paluwag parehas. So gumamit tayo ng pang spray, lubricant, kaya lang wa effect pa rin. Sa baril natin, halos maano na ata to. Halos bibilog lang yung tornilyo pero hindi siya nagalaw. Testing uli natin. Wala talaga.
Sa puntong to, nag-isip muna ako anong gagawin para mahugot ko to. At habang nag-iisip nga ako ng diskarte kung paano ko huhugutin yung ehe ng engine support, yung iba muna yung tinira ko. Bali tatanggalin ko muna yung tambutso nito. At ito nga yung madalas na i-encounter ko sa mga lumang motor. Yung tambutso kasi nito, stock pa, kaya yung elbow kinakalawang na, nabutas na yung ilalim. Kaya nung inuwi ko to, maraming nakatingin sa akin. Akala nila may paparating na bangka kasi tunog bangka yung tambutso. Nabaklas ko na nga pala yung ehe ng engine support. Bali ang diskarteng ginawa Ako nga pala rito kanina, pinukpok ko muna ng martilyo tapos saka ako binaril, buti na lang umikot. Kaya sa wakas, mapaghihiwalay na rin natin sila after 12 years na pagsasama.
Sigurado
Sigurado kasi ako na ngayon lang nahugot yung chassis nito, sobrang kunat kasi nung lock ng ehe ng swing arm.
at
Tinanggal ko nga rin pala yung pan cover para matanggal ko yung pan. Ang plano kasi sa magneto, isasabay ko ng pinturahan, sigurado kasi puro kalawang na to. At tama nga sabi sa hula, pagbaklas ko ng pan, punong-puno ng kalawang yung magneto.
bale
Bale yung car, babaklasin ko nga rin pala ulit dahil tatanggalin ko kasi yung engine shroud nito para malinisan din yung loob. Bale may mga tinanggal nga lang pala akong screw dito sa mga gilid para matanggal natin tong kabila ang engine shroud.
bale at
Konting idea na nga rin pala sa hindi masyadong maalam sa motor, itong cover na plastic na to, ito nga pala yung dinadaluin ng hangin na nanggagaling sa pan.
hal
Halos lahat ng air-cooled na scooter dito sa atin sa Pilipinas, ganito nga pala yung cooling system. Kaya kapag nakabili ka ng second na scooter, lalo air-cooled, kapag napansin mo na walang engine shroud, wag mo nang ibiyahe ng malayo, baka mamit mo si Rekti.
kaya dahil
Dahil kapag walang cooling system, ang madalas na nangyayari, nag-overheat yung block, yun yung pwedeng maging dahilan para itirik ka sa kalsada. At balik nga pala tayo dito sa ginagawa natin. Bali, kinater ko na nga pala yung mga hand grip nito. Sa sobrang tagal kasi, naglutungan na, kaya hindi na natin matanggal ng mano-mano. At kagaya ng ehe ng swing arm, ganito rin yung nangyari dito sa ehe ng gulong sa harapan. Sobrang kunat din tanggalin, hindi mo kayang kamayin. Kaya ang naging diskarte ko rito, kumuha ako ng isang ehe, tapos saka ako pinukpok sa loob ng martilyo, buti natanggal din naman.
kaya
At dahil nga natanggal na natin yung gulong, matatanggal na rin natin yung front fender, kaya hinuli ko to, medyo matrabaho kasi. At kagaya nga pala ng inaasahan ko sa mga lumang motor na inayos ko, marami rin tong mga lupa dito sa gilid-gilid.
at
Front shock nga pala ang pinakahuling pyesa na nakakabit dito sa chassis, bale yun yung pinakahuling tatanggalin natin dito. Okay pa naman yung shock na to, kaya lang unlimited putik.
o
At ito na nga, nakita nga natin yung pinakamaraming lupa dito sa gilid.
par
Parang binahay na ng nuno sa punso sa dami ng lupa. At sa wakas, natanggal na natin yung buong wirings nito.
at
Pwede na nating pinturahan yung chassis sa susunod na video.
Ngayong araw nga pala, ito yung mga natapos natin, nahiwalay na natin yung buong wirings nitong chassis. Tapos, ang maganda naman dito, wala naman damage to, kaya lang puro alikabok siya, kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina. Talagang yung mga singit-singit niya, napakaraming lupa. So, siguro ang gagawin natin dito, i-sprayan ko na lang siya ng spray paint para lalong magmukhang brand new yung chassis niya, since wala naman siyang damage, walang bulok sa chassis niya. Tapos itong makina nga pala, hinugot din natin to para malinisan natin yung buong sulok niya. Pero wala naman tong tagas ng langis, kaya linis lang yung gagawin natin dito. Tatanggalin natin lahat ng namuong libag. So yun, kita-kits ulit tayo sa susunod na episode ni Project Beatlog. Sa ngayon, dito lang muna nagtatapos ang video natin. Alright, ride safe!